Hi everyone! Good morning! Ngayong araw ay andito nga ako sa tindahan ng kapatid ko at look, magre-repack tayo ngayon ng paminta. Alam nyo ba, first time ko ang gagawin to. Dati naman kasi wala kaming ganitong tindahan. Magre-repack ng mga ganito ay talagang matututo ka rin talagang magtansya. Ako, yung unang gawa ko nga ay talaga naman trial and error. Ang dami ko nga nilalagay. Nagreklamo nga yung kapatid ko, baka mamaya malugi naman daw siya. First batch nga ang ginawa ko ay talaga naman lahat sila madami, kaya lahat yun binawasan ko din.
Uy, sobrang dami.
To be honest, challenging din tong mga ganito. At medyo mahirap din siyang gawin kasi nga maliliit talaga siya. Ito nga pala yung pamintang durog. Yung lugar namin dito nga pala yan sa Dinalungan, Aurora. Kaya yung mga kababayan ko, bili na kayo dito. Sure! Yun ay kung magawi lang naman kayo dito. Dito lang naman yan sa Zone two. Marami din silang available katulad ng bigas, mantika, asukal. Pang araw-araw na pangangailangan, meron sila dito. Meron din silang wholesale or di kaya retail. Depende kung ano yung prefer nyong bilhin sa kanila. At ayan, medyo marami-rami na rin yung aking nagawa at ngayon naman ay i-stapler ko na siya.
Bali,
Itong ginawa ko ay pang wholesale nga pala. twelve pieces nga pala ang laman niya. Ayan, ginaya ko na nga lang din kung ano yung naunang ginawa ng kapatid ko. Oo nga pala, sa mga nagtatanong kung babalik pa ba ako ng Japan, hindi na po. Ito na magiging buhay ng si Princess nyo dito sa Pilipinas. Isang simpleng probinsyana dito sa Aurora.
ano pang ginagawa nyo ngayon? Hmm? Anong ginagawa mo ngayon, Thea? O, bilangin mo kung ilan yan. Pakita mo ako, dali. O, bilang mo, count mo, count. One. O, bili na, count na, count. One.
One.
Mm. Ilan na? Oh. Ilan na? <laughs> Asa na? Ilan? Wala na.
At finally, yan, after two hours, I'm not sure, na pagre-repack ko nito ay natapos ko na rin siya. Ready to display na at yung mga kababayan ko dyan, bili na kayo dito. Legit na paminta to, maanghang, char! At ayan, meron naman tayong natapos ngayong araw. Huwag kayong mag-alala sa mga bibili nitong gawa ko, hindi naman kayo magsisisi. Sa tamang sukat at tamang presyo naman to. Yung mga natapos ko naman, ito nilalagay ko na at sinasabit ko na sa kanilang lagayan. Mukhang mauulit nga yung pagre-repack ko nito. Nakaka-enjoy naman siya kahit masakit sa likod. Kasi nga maliliit pero nag-enjoy naman ako sa ginawa ko ngayong araw.
Okay. Tapos na. I'm done. Look.
Hindi ka na pagod?
Ito na siya. Hindi na.
Hanggang dito na lang muna. Bye! Follow for more!